Sino yung lalaki yun? Siya ba yung pinagpalit mo sa akin? Siya ba yung pinako mo sa anak ko? Kaya pala ayaw mong pumayag sumama sa akin? Kasi may iba kang plano?
Hindi mo naiintindihan.
Tama na, Zoey. Malinaw sa akin yung mga narinig ko at nakita ko. Na yung lalaking yun ang pinakilala mong ama na magiging anak ko!
Huwag ka maingay! Dax, pwede ba huwag tayong mag-usap dito kasi baka may makarinig sa atin.
Dahil kinakahiya mo ako. Zoey, akala ko mahal mo ako. Na hindi mo tinitignan yung mga nagawa ko kundi yan nararamdaman mo para sa akin. Zoey, mahal kita. Kaya ko kayong alagaan at panindigan. Hindi ko kaya mawala kayo na magiging anak natin.
Dax, I'm sorry pero pumayag na ako magpakasal kay Gabby.
Ano? Zoey, ano ka ba? Ako ang ama ng anak mo! Tayo nagmamahalan, kaya tayo dapat ang ikasal. Huwag ka namang selfish. Huwag puro sarili mo iniisip mo.
Iniisip ko yung kapakanan ng baby natin kaya ginagawa ko to. Dax, we don't have a future.
Bakit? Dahil kriminal ako.
Oo, dahil kriminal ka. Dax, if somebody finds out na ikaw yung daddy ng baby ko, ano na lang yung gagawin nila sa akin? Sa amin? Iisipin ng mga tao na damay ako sa mga kasalanan mo.
Pero hindi naman yun ang totoo eh. Wala ka naman talagang alam sa mga plano namin ng mami mo eh.
Pero Dax, it wouldn't matter. Dahil boyfriend kita, dahil anak ako ni Moira, people are already assuming the worst of me. Guilty na ako sa mga mata nila, kahit hindi pa ako nag-e-explain. Bakit may magagawa ka ba doon? Di ba wala? Kaya Dax, I'm sorry. Pero this is goodbye. I'm sorry, tapos na tayo.
Paano yung magiging anak natin? Hindi niya na ako makikilala.
Dax, hindi ko naman pwede sabihin sa anak ko na kidnapper yung tatay niya. At walang pwedeng makaalam na ikaw yung ama niya. I'm sorry.
Dr. Cifra na yun. Mahal mo ba siya? Mahal mo ba siya?
Of course not! Pero Dax, doktor siya. At siya ang kinuha ng lola ko para panagutan ako.
Oh. Hindi mo naman pala mahal eh. Ano ka magiging masaya?
Hindi na importante kung masaya ako. Ang importante, magiging safe kami ng baby ko. Kaya Dax, please, tigilan mo na ako.